So ayun mga ka-farmer, no, magandang araw sa inyo. So dito tayo, si Ato TV. Kasama natin si Tatay. So ang nangyari, no, nawala ko yung susi ng sasakyan. Andito kasi ako sa Bagasbas Beach ngayon. So kaninang umaga, nag-swimming kami ng mga bata. Eh, ewan ko naman kung paano nangyari na wala naman yung susi. So ngayon, <laughs> tangina, burido ko kasi yung mga gamit namin is ano, nasa loob. So ayan si tatay, pinapabukas ko yan. Yan. So naglock kasi yung sa loob. So kailangan mabuksan lang yung pinaka ano niya. So ayan si tatay, isang malupit na gumagawa ng door. Yan. Yun! Ina, bukas na siya, no, mga ka-farmer. Ang lupit ni tatay. Siya lang pala yung makakasagot ng aking problema. So ngayon, kukunin na namin. At salamat sa inyong panonood, no? Salamat. Like, share, subscribe. Ato TV. Whoop, whoop!